Magandang araw sa inyo mga bay, ano? Welcome back ulit sa ating channel, and sa video nito, PBA update pa rin tayo mga bay, ano? Regarding dito sa TNT Tropang Giga. So sa mga fans dyan ng TNT mga bay, no? Ito na yung ilan sa mga update para sa paborito ninyong team. So ayon dito sa sources is yung TNT ngayon is naghahanap sila ng big man mga bay, ano? Para sa kanilang team para sa paparating na PBA Season 50. And ang balita kasi is itong si Poy Erram is 1 year yung magiging layoff niya. Okay, yung main big man ng TNT is magiging 1 year yung layoff niya dahil sa kanyang ACL injury. So hindi pa siya naooperahan, pero after niya maoperahan is 1 year bago siya makapaglaro ulit itong si Poy Erram. So ngayon nangangailangan nga itong TNT ng isang solid and legit na big man para sa kanilang lineup papasok ng season 50 ng PBA. And ayon nga dito sa balita, meron silang tatlong players or dalawang players na posibleng pagpilian. Okay, and pinaka main target nga raw dito ng TNT is makuha itong si Standhardinger. Okay, si Christian Standhardinger mga bay, no? Yung target nilang makuha this off season para maging big man nila. Ang problema nga lang dito mga bay, no, is under contract pa itong si Christian Standhardinger sa TERAFIRMA, or yung rights niya nasa TERAFIRMA pa rin. So medyo mahirapan yung TNT dyan. And then alam naman natin na nag-retire na tong si CStan mga bay, no? Sa hindi pa nakakaalam, si CStan is 36 years old na. Okay. And ang problema din, isa sa problema is hindi nga mahanap ng TNT kung nasaan yon si CStan. Yan, ayon sa mga report is matagal na nilang hinahanap si CStan para makausap nila mga bay, no? Simula nung nag-retire ito after niyang matrade sa TERAFIRMA. So hanggang ngayon nga ay hindi pa rin nila alam kung saan nila mahanap itong si CStan, at kung mahanap man nila, and kaya nandun na yung isang problema na nasa TERAFIRMA pa rin yung rights niya makapaglaro sa PBA. So posibleng magawa ng paraan ng TNT ang rights ng TERAFIRMA. Ang problema dyan is yung kontratang i-offer kay CStan and kung papayag pa ba siyang maglaro ulit sa PBA. I think nasa ibang bansa itong si CStan ngayon mga bay, no? Kaya nahihirapan silang hanapin and wala yata siya sa Pinas ngayon. So matagal na siya nasa ibang bansa. So medyo nahihirapan nga yung TNT na makausap. Pero ayon sa report, may plan B naman yung TNT mga bay, no? Ilan sa Gusto na aside kung hindi nila makuha si CSTAN, pwede nilang makuha si Justin Chua na free agent ngayon at si Kevin Ferrer. Okay, pwede nilang makuha yan dalawang yan bilang plan B nila. Okay, kasi hindi pa mapaglaro din si Jason Castro, mga bay, no, aside kay Poy Erram. So medyo alanganin pa rin yung lineup nila. Although nakabalik naman and healthy na si Rey Nambatac, pero kailangan pa rin talaga nila ng reinforcement. And si Pogoy medyo may iniinda din yatang injury. So 50-50 si Pogoy. So kailangan nila si Ferrer at si Justin Chua as big man nila kung hindi nila makuha si Christian Standhardinger. So yun lang yung update natin, mga bayan, no? Maraming salamat sa panonood.